Wow, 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 wow. Wow. Alalaking truck. Alalaking truck.
Delivery ko dyan.
Ha?
Ipa.
Ata?
Ipa, ito dyan kami Bisaya.
Ipa. Uwi na tayo ng Isabela. Biyaheng Isabela. Sa kanilang makiapagbulan. Wow. Wow. Pangit na ng daan. Ay, ang pangit na ng daan. Oh, oh, oh. Yun ang malaking truck. Truck, truck, truck. Malaking truck, truck, truck. Wa, ati karkargahan natin kasi niya, ati. Ba, niya naganatan na. Ito, tibag niyo kaya. Ay, lando. Biyahe, biyahe. Biyahe tayo ulit, biyahe. Ganda ng kalangitan. Makulimlim ang kalangitan. Sarap tingnan. Inasal. Solve sa ihaw, sarap at laki. Chicken inasal. Naka. Chicken inasal. Chicken inasal. Tayo, exit tayo, Balagtas. Balagtas, Bulacan. Ligtas, Bulacan. <laughs> Wow, wow. Wow. <laughs> Maikat yung matris ko. <laughs> Ligtas, Bulacan. Balagtas, Bulacan.
Tabang Guiguinto.
In 500 meters, take exit 34 toward Balagtas.
500 meters, take exit Balagtas. 500 meters, take exit Balagtas. Salbag pare ka, di pala ti maging.
Take exit 34.
Rummuar tayo ditoy Balagtas. <laughs> Ilocano, kabsat. Yan o, exit na tayo. Exit na tayo ng Balagtas.
Continue for 800 meters.
Continue 300 meters. Toll gate. Toll, toll gate. Toll, toll gate. Gate on. Dito tayo sa Balagtas. Balagtas, Bulikin. Gate toll daw agad. Gate toll agad.
In 300 meters, continue on to Plaridel Bypass Road.
Hindi naman maganda pa yung jumping sa likod mo. <laughs> Iturog na kami, ah. Okay. Ayan, exit na tayo, guys. Exit. Balagtas exit.
Ibati ti suda.
<laughs> Di sumurot na kita, ibatim to yun, ah. Okay.
Na.
Ayan, Balagtas exit. Okay, awan sa mga tipin.
Continue on Plaridel Bypass Road for 24 kilometers.
Toll fare.
Ang load mo.
Ang load na.
Nailit mo.
Ha?
Nailit mo.
Ang load na.
Si madam.
Hindi madam. Ay, napan nagbarya di bangir.
Ang load na.
Walang load. Naubos yung load niya, naubos. Ay, 42 lang ang naglakay, ah. Kanya mo ta. Ano kanya? Oh, may kanya mo load. Ayun. Oh. Kala ko wala na sa amin. Meron pala. Meron pala, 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 pala. Pala, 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 pala. Uwi na kami ng Balagtas. Bulikin. Ay, yung nagalanta dati, di lo? Ha?
Ano ba?
Bale. Di ba isa ati yan ang tatidog mo na yan? Balagtas, Bulikin. Pataas yung taning, ato. Balagtas.
Traffic kami, boy. <laughs> The traffic, no? Traffic. Traffic, traffic dito sa Bulacan. Traffic, traffic.
Ito kami.
Ay, tita. Malapit lang po. Malapit lang kami. Ganun. Oh, crossing. Crossing dito sa Balagtas. Oh, take Balagtas. Right turn. Turn right. Right turn. Turn right. Ni, nadisgrasya ba yun eh? Disgrasya. Kaya, pero naisaka na to.
Continue for 800 meters.
Bomba siguro.
Tumba, may nadisgrasya dun. Oh, oh. Boom. Boom. Boom.
Teman-teman ni Marife. Marife. Hindi na sa
Ah, ah. Huh, inaantok na naman ako sa aircon. Kakaantok. Kakaantok yung aircon. Ay, nakakaantok.
Te. Asa Balagtas na kami. Oo. May exit.
Balagtas, Bulacan. Oh, oh. Oh, ha? Balagtas. Oh. Balagtas. Oh, ganito.
Bulacan.
Bulaklak, oh. Oh, sarap. Yan ang bulaklak. Ibig sabihin, peace flower. Peace flower. Yan yung tinatawag na peace flower. Oh, ha? Oh, dito na tayo.
Continue for 5 kilometers.
Oh, diba? Oha, oha, oha. Dito na tayo sa Balagtas, Bulacan. Balagtas, Bulacan. Oh, guys, sinong gustong sumama? Sama na kayo sa akin. Oh, dito tayo, Balagtas, Bulacan. Ay, naabutan ng ulan dito sa Bulacan. Bulacan. Oh. Yan yung nagsira talos? Balagtas? Balagtas? Ayan. Dito kami sa Balagtas, Bulacan. Lakas ng ulan. Oh, oh, oh. Ha. Ulan na naman. Umuulan na naman.
Umuulan dito, doon banda maliwanag, oh. <laughs> Patak-patak ang ulan sa bubong ng sasakyan. Patak-patak ang ulan sa bubong ng sasakyan. Oh, di ba? Ulan ng ulan. Oh, wala na. Wala ulan. Natigil na yung ulan. Lapit lang nung dinaanan namin, pero dito wala nang ulan, oh. Doon banda may ulan. Dito wala na. Wala nang ulan dito. Ibig sabihin dito sila makasalanan. Doon sa kabila, hindi. Yo. Blessing doon eh. Yung ulan dito, walang blessing. <laughs> Joke lang, joke lang, joke lang. Barangay Santol. Sunod, Barangay Mangga. Yan. Barangay Santol to. La, kaboy. Oh. Diretso. Diretso, diretso.
Construction.
Oha, oha, oha. Ang daming ano, acacia. Acacia tree. Ang acacia tree. Oha, oha, oha.
Rantay ato yun.
Oha, oha, oha.
Ay, Rantay eh.
Rantay. Yung barangay ata. Pandi. O, Pandi ta? Pandi, Bulacan. Yan o. Pandi, Bulacan. O. O, ha? Kung saan-saan na kami nakarating. Dito na kami sa Pandi. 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 O, tulay, o, tulay. Hindi niya talo na, epet kasta na lo na. Ata? Okay. Anday pag na baba ya. Ano, tulay, tulay. Maliit na tulay kasi isang kwan lang. Sasakyan lang. Isang sasakyan lang pwede. Oo, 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 oo. Ha? Oh, ha? Tulay na maliit. Pero tingnan mo yung tubig niya. Oo, oo, oo. Di ba? Di ba? Di ba? Oh, di ba? Di ba? Oo. Saan na kaya tayo makarating? Pandi na to, guys. Pandi, Bulacan. Sa kabila, Panti, Bulacan. Sunod, Panti, Bulacan. Yo. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Oha, oha, oha. Jeep. Jeep, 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 jeep.
Jeep, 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 jeep. Jeep. Oh, dito na tayo. Sentro na to ng Pandi yata, sentro. Hindi ko lang alam kasi hindi ako taga rito. Punta lang tayo sa farm. Punta lang natin yung farm ko. Farm ko. <laughs> Pasyal lang tayo dito sa farm ko. Pinakasentro na may ano. Oh, kita mo. Oh. Sentro ito ng Pandi, Bulacan. Pandi Coco, Bulacan. Pandi, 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 Bulacan. Sitboom Trading, gas-gas yung Sitboom, Sitboom, Buntis yung baliktad niya. Oh, dito na tayo guys sa sentro ng Pandi, Bulacan. Oh, nakarating tayo dito sa sentro. Oh. Pandi, Bulacan. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Tak, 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 tak. Ang daming Alfamart guys dito, Alfamart. Sikat dito yung Alfamart. May ilang meter, may ilang kilometro lang, may Alfamart.
May meter. May papunta.